Good morning mga ka-off duty! Day off tayo ngayon kaya kailangan tayong magsipag ngayong araw. Nakakapagod ang umaga namin pero sulit naman dahil uh, madami kaming napasaya na mga customer. Oo nga pala mga ka-off duty, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming lomihan. Naggagawa ako ng content para maka-inspire ng uh, mga kapwa ko empleyado. Sa panahon kasi ngayon, po, ang mga nakikita na sa internet, uh, parang na-di-discourage yung mga uh, pagiging empleyado. Alam ko naman na mahirap maging empleyado at ang uh, sistema ay nakadesign para lang uh, makasurvive tayo sa araw-araw, hindi para yumaman. <clears throat> Pero mga ka-off duty, uh, wag, wag sanang maging dahilan yon para masiraan tayo ng moral at uh, mawala ng gana sa paghahanap buhay para sa ating pamilya. Uh, mga ka-off duty, gawin nating uh, inspirasyon yung mga tulad ng iba na nagtatagumpay. Mga ka-off duty, sana samahan niyo ako sa uh, mga journey ko na ginagawa kasi nangangarap din ako maging content creator para makapag-share ako ng uh, mga experiences at saka mga naiisip ko na alam kong makakatulong sa mga kapwa ko empleyado. Uh, anyway nga pala mga ka-off duty, itong uh, daan nga pala namin, ito nga pala yung iba-vlog ko. Ayan, uh, pansamantalang isasara yan. So wala kami, wala tayong dadaanan papunta dun sa lomihan. Pero kung uh, interesado pa rin kayong maglomi mga ka-off duty, pwede nyong i-park yung mga sasakyan nyo dito. Tapos uh, lalakadin lang ng konti ito. Ayan, uh, itong rough road na to. Habang ginagawa lang naman yan, tingin ko saglit lang yan gagawin. Kasi maikli lang naman yan. Lalakadin nyo lang yan. Tapos uh, mga five hundred meters, nasa amin na yan, sa lumihan na yan. Sana makita ko kayo dito mga ka-off duty kung uh, wala kayong mga pasok sa trabaho nyo. Mga ka-off duty, uh, ito lang ang masasabi ko kahit uh, uh, ganitong uh, empleyado lang tayo. Huwag kayong titigil mangarap uh, para sa sarili nyo at sa pamilya nyo. Mga ka-off duty, alam ko madami akong message share sa inyo kaya sinubukan ko nang uh, mag-vlog baka sakali na mas marami yung uh, makarinig ng uh, boses natin mga ka-off duty. Sa susunod na video mga ka-off duty, uh, gagawa ko ng vlog na para talaga sa mga katulad kong empleyado na nangangarap para sa pamilya.
Kaya sana suportahan nyo ako mga ka-off duty. Tandaan nyo mga ka-off duty, uh, bilog ang mundo. At saka uh, hindi lang sila na mga nag-resign sa kanilang mga trabaho ang may kakayanan na umunlad ang sarili at kanilang buhay. Kaya natin to mga ka-off duty, naniniwala ako.